Hello mga mamshi! This video for today, nagpapaluto si Mr. ng pancit canton. At yan kasi yung paborito niya, pancit canton. Araw-araw na lang, hindi talaga nagsasawa sa pancit canton. Si Mr. Akong sawa-sawa na. Gusto ko nang kumain ng gulay, pero kakain na ako ng gulay pag doon ako sa nanay ko makikain eh. Asawa ko kasi hindi mahilig sa gulay. Puro lang talaga kanton. Hindi kanton, magikari. Hindi magikari, batchoy. Ay naku, nakakasawa talaga. Kailan kaya ako makakain ng masarap na ulam, char joke. Nakakain na naman paminsan-minsan lang, pero kadalasan talaga nagiging ulam namin ay pancit canton lang po. Kasi yun ang po nakakayanan ng asawa ko. Ay naku guys, grabe. At yan po, kumuha na ako ng plato, palagyan na ng pancit canton kasi luto na yung pancit canton at imimix ko na siya. At para makakain na rin, di ba? O ayan. <laughs> Hindi ko alam na videohan pala, sorry. Ayan na guys. Kita mo si Mommy Shiro. <laughs> Ay nakong buhay na to. Lagi na lang kanton yung kinakain ni Mister. Kaya ang mister ko sobrang taba. Sobrang taba, hindi kumakain ng gulay, mga mamshi. Kanton ki kanton lang. Hindi ba siya nasasawa? Hindi siya nasasawang mahalin ako, charot. Hugot naman si mamshi, di ba? <laughs> Masyado namang seryoso ang mamshi niyo, guys. Ayan, guys. <clears throat> Ilalagay ko na yung mga ingredient para titimplahan na natin. Kasi habang wala pa si mister, nagluluto na ako ng pancit canton niya. Andun pa kasi siya, nagbili ng tinapay. Inutusan siya ng yung amo namin. Ay, saan siya nagtatrabaho. Inutusan siya ng bili ng tinapay dun sa labas. At pagbalik niya, ready cook, kakain na lang siya. O, diba? Ganyan naman tayo, diba? Kailangan natin pagsilbihan natin ang asawa natin. Ay, nako. Hindi madali magkaroon pala ng asawa, no?
Hindi pala madali maging mommy. Kasi lahat ng gawin ng bahay sa'yo. Tsaka magbabantay ka pa ng anak mo at aalagaan mo pa yung asawa mo. Ay naku, nakakapagod. Gusto ko na nga sumuko pero hindi pwede eh. Kahit man ganito ang hirap ng buhay, syempre lalaban tayo para sa ating pamilya. Kukuha na lang tayo ng lakas ng loob sa ating anak. Uli, gawin natin inspirasyon ng anak natin na mabigyan natin din siya ng magandang kinabukasan balang araw, di ba? Hindi naman masama na gawin mo yun para sa anak mo. Ang akin lang naman na magbigay ko magandang kinabukasan yung anak ko. At ayan guys, hinala ko na, hinahon ko na kasi luto na siya. And then, ilagay natin yan siya dyan sa bowl. At mix-mix lang natin yung sauce niya. Ayan, masyadong tuyo talaga natin guys. Nagmamadali na ako mag-video kasi hindi yan alam ni Mister na ginamit ko yung cellphone niya. Ay, nako. Pag si Mister nalaman niya yan. Nako! Bunganga nun. Daig pang babae, mare. Mga mamshi talaga. Ay nako, may ugali talaga tayong ganyang asawa. Yan, imimix na natin at nakihiram lang ako ng tinidor <laughs> sa kapitbahay. Ayan, nakikita niyo yung kusina, hindi po yun sa amin. Kapitbahay po namin yan. Kasi sa labas yung kusina namin. Kasi maliit lang po yung bahay namin, parang kwarto lang siya. Okay naman sa total, tatlo laman din kami. Pwede na yun. Hindi naman ako maghahangad malaking bahay. Dati may matulugan, di ba? Yun naman talaga tayo. Yan, pati pagdating ni Mister, makakain na siya. At ready to cook na. O, di ba? Saan ka pa? Kakain na lang siya. <laughs> Ay nako, pasensya na kayo guys kung mahina yung boses ko. Hindi pa kasi ako masyado sanay mag voice over eh. Tsaka first time ko po ito mag-vlog at mag voice over. Ayan guys, nag-separate lang po ako kasi bibigyan ko po mama ko. Hindi ko na binidyuhan guys yung hinatid ko yun. At yan na guys, ready to eat tayo guys. Ayan. O, diba? O, yan pa si mami, napahay-hay pa. O, may pakukuk pa. O, saan ka na? Kakain ka na lang. Kumain muna ako ng konti kasi wala pa dyan si Mister. Sa kanya kasi hintay ko po siya nandito at kakain kami magsabay. Hindi ko na rin na-videoan kasi na-charge lowbat kasi yung cellphone. At yan lang po. Salamat. Like my page and subscribe my YouTube channel.